Presents Handumanan sa usa ka awit. Ano pa daw sa iyang kaagi karon? Mao kining usa ka babae nga nagpuyo sa Tagum City, Davao del Norte. Ang atong tatampo nagdasingan nga Rose.
Recorded by Radio Mo T V.
Ha? Magpakasal na ta?
Oh, Rose. Kaya naman sad ako. Naa na ko'y trabaho.
Uh, Brian, dili ba gud paspas ra kaayo?
<laughs> Unsa pa man diay atong langayan? Naa na ta sa hustong edad aron magtukod og atong kaugalingong pamilya. Mahal mo ko nimo, di ba?
Oh, oh, mahal.
Unya sigurado naman ka kanako.
Sigurado man.
Pwes magpakasal na lang ta. Og pahibaw na sa mama nimo aron makapangandam sa akong pamilya inig pamain na mo sa inyo.
Unsa? Magpakasal na ka? Uy, dili ba gud paspas ra kaayo, Rose? Dili ba mga lima pa man ka buwan sukad mo nga nagkauyab?
Oo, ma. Og mahal nako si Brian, ma.
Wa man ko'y supak, ana, kay naa naman ka sustong edad. Nakahuman ka na sa imong pagtuon. Ang ako lang, sigurado naman gyud ka kas imong desisyon. Kay ang tao ra ba, mausab ang batasan kung magtipon na mo. Unya ka mo, Brian, bag-o pa kaayo mo.
Ma.
Nahadlok lang ko nga basig masayop kas imong mga dali-dali nga desisyon. Pero kung unsa man gyud gani imong desisyon, ni ara ko aron mo suporta, anak.
Salamat, ma.
Mabdos na ka?
Odong.
Kung mao na, maama na ko. Yes! <laughs> Ay, salamat tay.
<laughs>
I love you.
I love you too, Dong.
Naunsa man is Brian, uy. Kung kanus-a hinuon nga naminyo na mi og may duha na ka anak. Nagsige naman na hinuog pabadlong. Tigdugay naman kaayo mauli.
Ade! Ade!
Ah, ni ana ay.
Ngay
Hubog na sad na uli.
Mm, pasensya na dugay ko day. Sa mga nalingaw mo ko dito sa bahay sa akong amigo bago man mo trabaho. Ay, ginagmay raw tang <laughs> plano na mo niya. Lami na mo gud. Mm.
Dong, pwede minus-minusan na na nimo ang imong padugay uli gabi eh.
Mm. Ha?
Unya, kanasang inom nimo. Makadaot man gud na nimo.
Mahimo bag ayaw ko but eh, ha? Dili mo kwarta nga kung gigasto sa akong bisyo.
Brian, ang ako lang. Oh!
Mutubag ba yung kada?
I- imo ko gisagpa?
Tungod kay yaw-yawan.
Brian!
Mauna na akong giingon nimo nga basig magmahay ka.
Ma.
Pero ipaunsa pa man na nimo, nak. Nga minyo naman mo, og may mga anak na mo. Bisan pa og magmahay karon, wa na gihapon kay mahimo. Maong agwantahan na lang gyud na. Og iampo na lang ang tanan, anak.
Ma. Ay, alas dose na sa gabi eh. Pero wag gyapon si Brian mauli. Sa una, maglagot ko. Pero karon, mura na lang kog naanad tungod kay kapila na ni kahigayon niyang gibuhat nako. Ay, Ginoo ko. Unsaon man ni nako?
Recorded by Radio Mo T V.
Mm. Oh. Buntag naman lang. Huwag gyapon mo ulit si Brian. Asa man ka dining tawana? Tanaw na ako kong cellphone, be. Oh, uy. Kadaghan og missed calls ni Puloy. Kauban sa trabaho ni Brian. Niya sa siya message. Rose, tawagi dayon ko kung mabasahan na nini mo. Oh.
Rose, napreso si Biblia.
Oh, unsa? Ang ngano man?
Sakpan na sa among usa ka kauban sa trabaho nga gamit og ganding drogas. Panindahan man ni silang daan kay kapila na gibuhat ba.
Ginoo ko. Unsa?
Day, day, sorry kayo. Tabangi ko makagawas din, day.
Dili, Brian. Tinuyuan ni nimo.
Day.
Pila ka higayon nga gibadlong tika pero di ka maminaw nako. Og bisan pag gustuhon akong pagawason tika. Pero wa ko ingon ana kada kong kwarta aron mapensahan tika. Nianhi lang ko. Aron pahibaw-on ka nga mapauli na ko sa amo. Og dad-on ko ang atong mga anak.
Ah, ah, day, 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 Rose. Maluoy ka na ko, day.
Unta gyud na na nimo sa makadaghan. Tungod kay may mga anak ka og pulos pa gyud babay.
Day, nagbahay na ko.
Sorry, Brian. Pero abi nimo, dako akong pagmahay nga nagdali-dali ko sa akong desisyon nga magpakasal nimo. Kung duna mo ko'y bugtong gipasalamatan ng higayon na, kana mao ang atong mga anak. Sila lang.
Day, Rose.
Unya, unsa na may plano nimo ron?
Plano unta na ko nga mulargas laing nasod, ma. O kung musugot ka, ibilin nako ang mga bata nimo.
Ah, sige nak. Okay ra nako. Total, naa man imong pag-umangkon nga makatabang-tabang nako dinhi sa bay. Way kaso.
Salamat, ma.
Asa man day ka planong mularga?
Sa Dubai, ma.
Maayo gani kinakalarga dayon ko dinis Dubai. Bisan todo kapit sad mo sa katuig kong naglihok sa akong mga papeles. Pero dako gihapon ko pasalamat sa Ginoo. Nga iyang gitugot nga makatrabaho ko dinis laing nasod. Ay, salamat. Rest day gid nako ron. Makapahuway-pahuway ra gyud taon ko. Hmm. Mag-Facebook ko, bi. Uy, naa may mga nag-friend request? Ah, ipang-accept ko ning ubay-ubay na kog mutual friends, bi. Oh, naay ni chat. Hi, bully. Oh, kinsa man ni? Gitawag mo kog bully? Oh, nanawag ay. Ah, Hello?
Ay, salamat. Ito bagid sa buli.
Kadayo tragod, managkaila ta?
Nalimot na ka nako? Si Nathaniel bitaw ni? Tantan for short? O grabe kay ka makadagbuli na ako sa una sa high school pa ta?
Oh, Nathaniel?
Ay, salamat. Nahinumdom na gid taon eh.
<laughs> Hala, sorry! Wa ko makaila kay unsaon. Naunda na mo kasi mo profile picture, good. Sa una sa high school pa ta. Pero ti ba mong daot ta?
<laughs> Ikaw gyud.
<laughs>
Hangtod karon, buli gyapon ka.
Nagsulti lang ko sa tinuod, oy. <laughs>
Kumusta naman ka?
Ni ah, lumalaban sa life gihapon.
Nakabalita ko. Nagbuwag naman ko mo sa imong bana.
Aw, lagi. Masaon, nahog man sa sayop nga tao.
Yan sa ato pa di ay. Wala di masuko kung makig-amiga ko nimo.
Unsa? <laughs> Ngano? Daotan ba rin ang makig-amiga ka nako? Ngano kung naay masuko? <laughs>
Ako lang gisiguro ba? So, okay lang nimo nga magsigog chat nimo?
Ha, okay ra, uy. Kana pa, mawa akong kamingaw dinhi. Taod-taod naman sa riming sige chat ni Tantan. Og, siya mo ihinungdan nga malingaw ko dinhi. Mawa akong kalaay kay kada adlaw man gyud siya mo chat nako. Ay. <laughs> Ah, naunsa man ko? Ano ni kalit man ako ngisi nga ako ra? Nabuang na ko.
Ganahan ko nimo, Ros. Sa una pa.
Unsa? Ah, Tan, minyo ko. Ug may mga anak na ko.
Ngano man diay? Buwag naman mo sa imong bana, di ba? Taon kay matod mo, wa siya ayo. Usa pa, dili na ko igsapayan kung may mga anak ka. Kaya na ko nga magpakamahan nila, bisag dili sa gikan sa akong dugo.
Ah, Tan, nakalitan lang ka. Daghan pa kag mailhan nga babae, uy, nga way sabit.
Para motuo ka nga seryoso ko. Apason tika sa Dubai.
Ha? <laughs> Binuang. <laughs>
Huwag ko magbinuang, Rose. Paabot ako, apason tika.
Tantan. Pila na sad kabuan nga wa ni tarong paramdam si Tantan nako. <laughs> Ngano ba sa mutuo man ko dayon, uy? Ako na lang yun, nga dunay sabit. Ay, kini yung mga lalaki. Maayo kaayo mo saad, basta bag-o pa lang. Unya sa ngadto-ngadto, mukalit lag kalami. May pag-mo-focus na lang ako sa akong trabaho dinhi para sa akong mga anak. Oh, si Tantan, nagchat. Rose, ni anak ko sa Dubai. Asa karon? Oh, tinuod ka siya nga ni anak siya dinhi? Oh, Tantan, niagyod ka?
Di ba maingon ko nimo nga apason tika dinhi? Rose, seryoso ko nimo. Seryoso ko sa tanan akong gipanulti nimo. Tungod kay mahal tika. Unta, hatagan ko nimo chance.
Tantan? Nagkauyab gid ming Tantan. Wa ko mag-expect nga dunay lalaki nga mag-effort gyud og apas nako sa Dubai aron lang mapamatud-an niya nga seryoso gyud siya nako. Wa ko mahibaw kung unsa bay kaayuhan nga nabuhat nako aron ma-deserving ko sa usa ka lalaki nga grabe magmahal ug magpangga nako. Dili lang kay nako, apil na akong pamilya ug mga anak bisan minyo ko. Dinhi na lang kutob. Daghang salamat, R M N.
Recorded by Radio Mo T V.
Mao kato mga higalan, kaagi ni Rose nga taga Tagum City, Davao del Norte. Uban sa awit ngayang kipangayo, awit nga nag-ulahan, If I Ever Fall in Love Again.